twenty-one gamot sa iba't ibang uri ng sakit exempted na po sa twelve percent V A T. Mas maraming Pilipino ang maaaring makinabang sa mas abot kayang presyo ng mga gamot matapos i-anunsyo ng Bureau of Internal Revenue o B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior ang pagtatanggal ng twelve percent value added tax o V A T sa twenty-one na gamot na panlaban sa sakit o karamdaman. Ito ay sa bisa ng Revenue Memorandum Circular Number seventeen dash twenty twenty-four para maging exempted sa V A T ang dalawang gamot sa cancer, lima para sa diabetes, dalawa para sa mataas na kolesterol, limang gamot sa hypertension, apat para sa kidney disease, isang gamot sa mental illness at dalawa para po sa tuberculosis. Ang nasabing circular ay sagot ng B I R sa kahilingan ng Food and Drug Administration at ng Department of Health na nag-e-endorso sa mga V A T-exempt products sa ilalim ng Republic Act Number one zero nine six three o Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law at R A one one five three four o ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act o CREATE. Sinabi ni D O H Secretary Teodoro Herbosa sa isang media forum na ang updated list ng V A T-exempt medicines ay makakatulong sa mga tao may sakit. Dagdag pa ni Herbosa, ang mga kaso ng pagkamatay ay nangyayari kapag ang mga pasyente ay may limitado lamang na pambili ng mga gamot na tumutulong sa pagkontrol sa mga sakit nito. Ang pagtanggal ng twelve percent V A T sa mga gamot ay handog ng B I R sa Bagong Pilipinas Program ng pamahalaan para sa mabilis na serbisyong maaasahan. Matatandaan noong twenty twenty-three ang B I R ay naglabas ng fifty-nine na gamot na inalisan rin ng buwis para maibsan ang fin-, pinansyal na pasanin ng mga Pinoy na umiinom ng gamot para mapabuti ang kanilang kondisyon.